Hello mga mi Andy, kumusta? Another day, another pagpag na naman nga tayo. Buti na nga lang at madali lang itong ayusin itong sofa cover ko. Alam nyo ba mga mi, na-appreciate ko talaga yung pagbablog ko. Bukod nga sa nag enjoy ako, ay nakakapaglinis at nakakapag-ayos pa ako ng bahay. Relate din po ba kayo mga kamami kong vlogger? Sabi daw nila sa pagbablog daw, wag mo muna daw isipin ang sahod. Ang gawin mo daw ay kailangan nag enjoy ka sa ginagawa mo. Kaya itong pagbablog ko ay sinasamahan ko rin ng pag-affiliate. Dahil kahit papaano ay nagkakaroon din ako ng extra income sa pamamagitan ng pagpopromote ng mga product na ino-order ko na ginagamit ko. Dahil kapag nagkataon nga na makabenta ka at maipon ang komisyon mo, kahit papaano makakatulong ka na rin sa pamilya mo. O diba, nag enjoy ka pa, kumikita ka pa. At pwede ka pa nga makatanggap ng free sample na ipopromote mo. Magkakaroon ka pa ng content, kikita ka pa. Kaya ang dami talagang opportunity na pwede kumita kahit pa nasa loob lang tayo ng bahay. At ang kinaganda pa nga doon, hawak mo ang oras mo, kasama mo ang pamilya mo, mababantayan at maaalagaan mo pa ang mga anak mo. Diba ang ganda, habang nagba-vlog ka, nagpo-promote ka ng product at kikita ka pa. Hindi man kalakihan, pag naipon naman ay makakatulong din. At kapag nga nakuha nyo pa ang requirements ni Facebook, ay pwede na rin kumita. Kaya ano pang hinihintay nyo mga mare, subukan nyo rin mag-vlog at samahan nyo rin ang pag-affiliate. Sipag at tiyaga lang talaga sa umpisa, sabi pa nga, wala naman nagiging successful na tao na hindi dumanas sa hirap. Kaya tiwala lang tayo sa itaas, aayon din sa atin ang panahon. Kapag nakita niya ang pagsusumikap natin, ibibigay niya ang para sa atin. Sabi nga ay God's perfect time. Anyways mga mi, nandito na nga pala ako sa pag-a-assemble. Another blessing! Eto nga pala mga mi ay document tray or paper organizer. Nag-order kasi ako nito para may maayos na lagayan ang mga bond paper na lagi nilang ginagamit sa pag-print o kapag may nagpapaserok sa amin. Minsan kasi hindi agad na ibabalik sa lagayan ng bond paper. Nagkakalat pa at nakukusot. Kaya naisip ko ito para maayos ang lagayan at naka-organize na rin. Nagpaka-independent woman nga muna tayo ngayon at madali lang naman siya i-assemble. At eto na nga, natapos ko na nga rin. Tinanggal ko nga muna ang ibang nakalagay dito sa lamesa. At eto namang mga bond paper ay kukuha lang ako ng tigkakalahati. At ito yung mga ilalagay ko sa tray. Ang ganda nga rin niya mga mi dahil pwede rin siyang tanggalin kapag lalagyan mo. At naisipan ko pa nga lagyan ng mga label. Eto ngang nasa una ay sinulatan ko ng short. Ang pangalawa naman ay nilagyan ko ng long. Ewan ko na lang kung magkamali pa sila sa pagkuha. At maibabalik pa nila agad. At yan nga, maayos na nga at naka-organize na nga ang tingnan. At yan lang muna. Salamat sa panonood. Till next video. God bless!